Kahulugan ng pinto sa panaginip. Ang panaginip ng isang pinto sa pangkalahatan ay kumakatawan sa mga paraan sa iyong buhay. Ang landas na ito ay maaaring bukas o sarado tulad ng isang pinto. Kayo na ang bahalang umalam kung maa-penetrate mo ito. Mahalagang mapagtanto kung anong landas ang ipinapakita sa atin ng panaginip na ito. Para dito, mauunawaan natin ang kaunti tungkol sa magkaibang landas na ito at kung ano ang ibig sabihin ng panaginip ng isang pinto. Ang pinto ay isang bagay na nagpoprotekta sa daan at sinasagisag nito ang kalsada. Ang mga bukas o saradong pinto ay nagpapahiwatig ng accessibility ng rutang ito. Ito ay maaaring mangahulugan ng mabuti o masama. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang isang misyon at dapat kang manatiling nakatutok kung gusto mong humabol. Ang panaginip tungkol sa isang pinto ay maaaring sumagisag sa maraming bagay, depende sa mga detalye ng panaginip. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang panaginip sa pinto. Una, ang estado ng pinto. Ito ba ay bukas o sarado? Nakalock ba ito o naka-unlock? Ang isang nakasara o nakalock na pinto ay maaaring kumatawan sa mga hadlang o hadlang, habang ang isang bukas o naka-unlock na pinto ay maaaring kumatawan sa mga bagong pagkakataon o isang paraan sa isang mahirap na sitwasyon. Pangalawa, ang uri ng pinto. Ito ba ay isang pamilyar na pinto tulad ng sa iyong silid, tulugan o pintuan sa harapan? O ito ba ay isang misteryosong hindi mo pa nakikita? Kinakatawan nito kung gaano ka komportable sa sitwasyon o desisyon na kinakatawan ng pinto. Pangatlo, ang iyong mga aksyon sa pinto. Sinusubukan mo bang buksan ang pinto, kumakatok dito o iniiwasan ito ng buo? Ang iyong mga aksyon ay nagpapahiwatig ng iyong kasalukuyang diskarte sa sitwasyon o desisyon na kinakatawan ng pinto. Pang-apat, ang lokasyon ng pinto. Ang pinto ba ay nasa iyong bahay, sa isang pampublikong lugar o sa ibang lugar ba ng buo? Kinakatawan nito ang saklaw ng sitwasyon o desisyon sa kinakatawan ng pinto. Sa pangkalahatan, ang panaginip tungkol sa isang pinto ay maaaring magpahiwatig ng pagbabago, paglipat o mga bagong pagkakataon sa iyong buhay. Bigyan pansin ang mga detalye ng panaginip at kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa pinto upang makakuha ng mas malalim na mga insight sa kung ano ang maaaring kinakatawan nito para sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang closed door. Ang managinip ng isang closed door ay nangangahulugan na ikaw ay tinanggihan. Ang isang closed door ay nangangahulugan ng isang saradong landas. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ang isang yugto ng iyong buhay ay tapos na. Kung makakita ka ng isang pinto na sarado mula sa labas, nangangahulugan ito na mas madalas kang magkasundo. Kung makakakita ka ng pinto na nakalock mula sa loob, nangangahulugan iyon na kailangan mong matuto ng ilang masasakit na aral. Maaaring may kaugnayan ito sa mga insecurities sa iyong buhay na nangangailangan sa iyo na gumawa ng mga pagsisikap na ayusin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bukas na pinto. Ang makak- makakitang bukas ang pinto sa iyong mga panaginip ay nakasalalay sa iyong pagtanggap at pagpayag na tanggapin ang mga bagong idea. Ang mga bukas na pinto ay nangangahulugan na maraming mga landas ang magbubukas para sa iyo. May pagkakataon kang kumuha ng mga bagong bagay at sumunod sa iba't ibang paraan. Tandaan na ang pagtanggap ng mga bagong idea ay hindi nangangahulugan na ikaw ay may mahinang personalidad. Ngunit mayroon kang kababaang loob at pagnanais na laging matuto ng bago at maging bukas sa iba't ibang kaisipan. Kung may liwanag na lumalabas sa pinto, nangangahulugan iyon na patungo ka sa espiritual na taas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang turnstile. Sa pangkalahatan, ang turnstile ay isang mekanismo na kumokontrol sa daloy ng mga tao o bagay mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Sa mga panaginip, ang mga turnstile ay nagpapakita ng mga hadlang o balakid na dapat mong lagpasan o lampasan upang maabot ang iyong mga layunin o destinasyon. Ang panaginip na makakita ng umiikot na pinto ay maaaring mangahulugan kung ano ang iminumungkahi nito. Maaari kang lumipat sa buhay nang hindi umaalis sa iyong upuan. Tila ang iyong pinili ay humantong sa iyo sa isang patay na dulo. Kaya maaaring maging kawili-wili na maghanap ka ng mga bagong bagay sa iyong buhay. Gumawa ng mga pagpipilian na hindi mo madalas gawin. Maghanap ng iba't ibang pagkakataon. Bukod dito, may kaugnayan din ito sa pag-usbong ng mga bagong pagkakaibigan. Maglaan ng oras upang makilala ang mga kawili-wiling tao o maging mas malapit sa mga kakilala. Kung nanaginip kang dumaan sa isang turnstile ng mabilis at maayos, madali kang sumusulong at makakamit ang iyong mga layunin. Sa kabilang banda, kung nahihirapan kang makalusot sa isang turnstile o kung hindi ito gumagana ng tama, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga hamon o paglaban sa iyong buhay na pumipigil sa iyong sumulong.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsasara ng pinto. Ang panaginip ng pagsasara ng pinto ay nagpapakita na isinara mo ang pinto sa ibang tao. Ito ay may kaugnayan sa isang lihim na ayaw mong ibunyag sa iba o isara ang iyong nararamdaman. Subukan samantalahin ito upang makilala ang iyong sarili at gawin ang iyong pagpapahalaga sa sarili nang sa gayon ay komportable kang magbukas ng mga pinto at ipa- ipaalam sa iba ka rin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakad sa isang pinto. Ang panaginip na lumakad sa isang pinto ay maaaring mangahulugan na pumasok ka sa isang bagong landas. Ang kahulugan ay nauugnay sa mga bagong pagkakataon na naroroon sa iyo. Ito ay ang pagdating ng isang bagong yugto sa iyong buhay na may paglutas ng ilang mga lumang problema. Kung ang pinto ay bukas sa labas, nangangahulugan ito na mas madaling ma-access ito ng mga tao. Sa kabilang banda, kapag ang pinto ay bumukas sa loob, ipinapakita nito ang iyong pagnanais na tuklasin ang iyong sarili ng mas mahusay at sumailalim sa pagtuklas sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bukas ang pinto. Ang ibig sabihin ng panaginip na magbukas ng pinto ay magbubukas ka ng bagong impormasyon. Ang impormasyong ito ay maaaring magbunyag ng isang bagay na mahalaga sa iyo at mahalaga para sa iyo upang makamit ang iyong mga layunin. Matuto upang makakuha ng higit pang karanasan. Kailangan mong tignan ang iyong makakaya upang maging tunay na kapaki-pakinabang ang pagkakataong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumakad sa maling pinto. Ang panaginip na ito ay direktang salamin ng iyong mga aksyon sa totoong buhay. Ang pinto ay isang landas. Kung maling pinto ang binuksan mo o pinasok mo, mali ang kilos mo. Sa makatuwid, bigyan pansin ang iyong mga aksyon at saloobin. Pag-isipan ng higit pa tungkol sa kung ano ang iyong gagawin. Mag-ingat na huwag magbukas ng maling pinto sa totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kahoy na pinto. Ang panaginip ng isang pinto na gawa sa kahoy ay nakasalalay sa kung ang pinto ay bukas o sarado. At ang interpretasyon ay magiging katulad ng iba pang mga uri ng mga pinto. Gayunpaman, ang mga kahoy na pinto ay may ilang mga karakter. Ang kahoy mismo ay may kaugnayan sa kalikasan. Dahil dito, ito ay katulad ng buhay mismo at ang landas na ating tinatahak. Makinig ng higit pa tungkol sa kahoy sa panaginip.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang pinto. Kung nanaginip ka ng sirang pinto, ito ay isang indikasyon na ang isang bagay na iyong ginagawa ay maaaring makaakit ng negatibong enerhiya. Kaya maaari kang gumuhit ng isang alon ng malas sa iyo. Ang iyong pag-uugali ay maaaring humahadlang sa iyong pag-unlad at ipagsapalaran ang malas na ito. Subukan hanapin ang iyong negatibong saloobin at ayusin ito sa lalong madaling panahon. Sa ganoong paraan, maibabalik mo ang balanse sa iyong buhay at patuloy na mamuhay bilang isang mas mabuting tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinto ay hindi nagsasara. Kapag sinusubukan mong isara ang pinto, ngunit ito ay hindi nagsasara, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong isara ang isang ganap na landas, ngunit may pumipigil dito. Hindi ka makakatakas sa isang bagay, kaya ito ay nagbibigay ng konklusyon na nahihirapan kang sumunod sa isang bagong paraan dahil ang isang bagay mula sa iyong nakaraan ay nakakagambala sa kasalukuyan. Ang pagwawalang bahala sa nakaraan ay maaaring minsan ay isang problema. Makakatulong kung aalisin mo ang pumipigil sa iyo. Kung naka-attach ka pa rin sa nakaraan, mabigat ang pakiramdam nito. Pangunahin kapag naapektuhan ka nito sa maling paraan. Tapusin at isara ang pinto nang hindi lumingon. Malaya kang magbukas ng isa pang pinto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang glass door. Ang panaginip ng isang salamin na pinto ay nasasangkot ng pagkakataon. Alamin kung paano pumili kung aling pinto ang dapat mong buksan. Sa sandaling ito, ipinapakita ng salamin na pinto ang refleksyon nito. Hinihikayat ka nitong magmuni-muni ng mabuti at isaalang-alang kung susundin o hindi ang isang partikular na landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nakalak na pinto. Ang kahulugan ng panaginip ng isang nakalak na pinto ay nagpapahiwatig ng isang bagay na misteryoso sa iyo. Iyon ay maaaring mangahulugan ng limitadong pag-access, depende din sa iyo. May susi ka ba para buksan ito? Kaya ang panaginip ay nagsasabi sa iyo na kumilos ng mas matalino at laging alam kung aling pinto ang iyong pinagdadaanan.